Tahimik ang gabi, pero hindi ang mga alaala. Ako si Chris, at sa gabing ito, sabay nating pasukin ang dilim.
Dark Hours with Chris.
Huwag mong bubuksan yan, ha? Yan ang bilin ni Lola Sandra sa tuwing maiwan ako sa lumang bahay niya sa San Felipe, Zambales. Ang tinutukoy niya, isang lumang pinto sa dulo ng makitid na pasilyo sa taas ng bahay. Kulay itim na kupas. May kalawang ang bakal na hawakan. At laging may nakausling kandado kahit hindi naman nakakabit sa frame. Hindi ko alam kung bakit may kandado, pero hindi nakapinid. At tuwing tatawid ako sa pasilyo na yon, napapansin ko, malamig ang hangin sa tapat ng pinto. Hindi malamig na parang aircon. Ibang lamig. Yung lamig na parang humahaplos sa liig mo. Parang may humihinga malapit sa'yo. Lumaki akong sanay sa lumang bahay. Mga creaking na sahig. Amoy ng lumang kahoy. At ngipin ng panahon sa bawat sulok. Pero kahit ganoon, iba ang pinto na yun. Kahit bata ako noon, alam kong may mali roon. Pero hindi ko yun binuksan. Hindi pa. Lumipas ang maraming taon. Nagtatrabaho na ako sa Maynila nang tawagan ako ni Mama. "Umuwi ka muna," sabi niya. "Mahina na si Lola Sandra. Ikaw daw ang hinahanap." Agad akong umuwi. Makulimlim ang langit. Parang may masamang balitang dala ang ulap. Sa loob ng bahay, naamoy ko agad ang amoy ng lumang kahoy. Pinaghalong bawang at damo na ginagamit ni Lola sa panglunas. Nasa papag si Lola. Maputla, malalim ang mata. Pero nang makita ako, ngumiti siya. "Anak, yung pinto." Mahina niyang bulong. "Huwag na huwag mong bubuksan."
Tumango ako. Opo, La. Pero habang hawak ko ang kamay niya, ramdam ko, nangangatog siya. Hindi yung nanginginig sa lamig, kundi nanginginig sa takot. Kinagabihan, bumuhos ang malakas na ulan. Sa lakas ng kulog, parang yayanigin ang bubong. Nasa lumang kwarto ako sa taas, malapit sa pasilyo. Hindi ako makatulog dahil sa ingay ng ulan at sa pakiramdam na may nakatingin sa akin mula sa dilim. Tumingin ako sa pinto ng kwarto ko. Nakabukas ng kaunti at kita ko ang madilim na pasilyo. Tapos narinig kong may kumatok mula sa dulo ng pasilyo, mula sa lumang pinto. Napabalikwas ako ng upo. Hangin lang yata yun, bulong ko. Pero bago pa ako muling humiga, may kumatok na naman. Ngayon, mas malakas. At may kasunod pa. Buksan mo. Mahinang boses. Paos. Parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Napahigpit ang kapit ko sa kumot. Hindi ako gumalaw hanggang tumigil ang ulan at dahan-dahang pumatay ang gabi sa mga tunog niya. Kinabukasan, pumunta si Mama sa bayan para kumuha ng gamot. Ako ang naiwan kay Lola. Tanghali na nang lumakas ang ulan ulit. Bigla kong naramdaman na parang humina ang paligid. Parang may humigop ng lakas sa hangin. Naramdaman kong parang may malamig na kamay na dumampi sa batok ko. Tapos narinig ko na naman ang mga katok. Hindi galing sa pasilyo. Galing sa likod ko. Paglingon ko, wala naman. Pero ang kesame, ang dingding, parang humihinga. Parang may buhay. Nagtungo ako sa tabi ni Lola. Tulog siya. Pero mabilis ang paghinga niya. Para siyang nilalagnat. Pinunasan ko ang noo niya ng basang bimpo. Pero nang ilapit ko ang mukha ko, maririnig mong may bumulong. Galing sa pasilyo. Hindi ko maintindihan. Pero paulit-ulit. Buksan mo.
Tumindig ang balahibo ko. Lumabas ako sa kwarto at tumingin sa dulo ng pasilyo. Ang pinto, nakabukas ng bahagya. Hindi ako ang nagbukas nun. Alam kong hindi ako ang nagbukas nun. Dahan-dahang gumapang ang panginginig sa binti ko. Pero sa halip na lumapit, tumakbo ako pabalik sa kwarto ni Lola. Pero pagdating ko, wala siya sa kama. Ang bintana, nakabukas. Ang kortina, pumapagaspas sa malamig na hangin. May bakas ng putik sa sahig. At ang mga yapak, papunta sa pasilyo. Lola, nanginginig na tawag ko. Walang sagot. Pero mula sa pinto, "Halika, apo." Boses ni Lola. Pero hindi normal. Mababa, malalim, basag. Parang hindi sa tao. Humakbang ako. Mabilis ang kabog ng dibdib ko. Parang gusto nang sumuko. Bawat hakbang ko, papalapit sa pinto. Parang mas bumibigat ang katawan ko. Parang hinahatak ng lupa. At nang nasa harap na ako ng pinto, kitang-kita ko. Madilim sa loob. Wala akong makita kahit anino. Pero may amoy. Amoy lupa. Amoy nabubulok. Amoy dugo. Tapos may lumabas na kamay mula sa dilim. Kulubot. Mahaba ang kuko. Madumi. May nanikit na putik at parang buhok. Hinawakan niya ang braso ko. At hinila ako. "Sumama ka," sabi ng boses na parang daan-daang bulong na nagsasabay. Napasigaw ako. Mula sa likuran ko, may malakas na sigaw. Si Mama. "Huwag kang lumapit dyan!" Nahila niya ako pabalik. Sinara niya ang pinto. Sinabayan ng dasal habang nanginginig ang boses. Paglingon ko, wala si Lola. At hindi na namin siya nakita muli.
Lumipas ang tatlong araw bago tumigil ang ulan. Dumating ang mga taga-baryo at tumulong maghanap. Wala kaming natagpuan. Ni bakas ng paa, ni katawan. Ang tanging naiwan, dugo sa sahig malapit sa pinto. Pinako at pinader namin ang pinto. Pinabless ang bahay. Pero tuwing gabi, kahit nakatira na kami sa Maynila, minsan, kapag malakas ang ulan, naririnig ko pa rin. Mula sa pinakaibabaw ng utak ko, mula sa alaala ng madilim na pasilyo, ang mga katok at ang mga bulong. Buksan mo! Lumipas ang apat na buwan mula nang mawala si Lola Sandra. Sa Maynila na kami nakatira ulit. Pero kahit malayo sa San Felipe, hindi ko sila makalimutan. Ang pinto, ang mga bulong, at ang malamig na kamay na halos humila sa akin papasok sa dilim. Lagi kong napapanaginipan ang pasilyo. Lagi. Sa panaginip ko, ako'y nakatayo sa harap ng pinto. At mula sa loob, may kamay na nakakapit sa frame. May boses na bumubulong. Hindi pa tapos. Hindi ko sinabi kay Mama. Hindi na niya kayang pag-usapan si Lola nang hindi umiiyak. Pero lumala ang mga panaginip. Isang gabi, imbis na kamay ang lumitaw, mukha ni Lola ang nakita ko sa dilim. Maputla, nangingitim ang mata, at ang bibig, nakanganga na parang nabali ang panga. Tulungan mo ako, bulong niya. Pagkagising ko, umiiyak na ako. Hindi dahil natatakot ako, kundi dahil naramdaman kong hindi yun simpleng panaginip. Nanghihingi ng tulong ang lola ko. Kinabukasan, hindi ko na kinaya ang bigat. Nagpaalam ako kay Mama na pupunta ako sa Zambales para magsindi ng kandila sa simbahan roon. Hindi ko sinabi ang totoong dahilan. Pagdating ko sa lumang bahay, may manipis na alikabok sa sahig at amoy na dati kong kilala. Pero mas mabigat, mas malamig. Parang may tinatago ang bahay na sikreto.
Pag-akyat ko sa hagdan, kitang-kita ko ang pinader na parte ng pasilyo. Nandoon pa rin ang bakas ng pinto sa ilalim ng semento. Luma na ang pagkakapako at may manipis na bitak sa gilid. Para bang gustong bumuka. Huminga ako ng malalim. Lola, bulong ko. Nandito na ako. Sabihin mo kung ano bang nangyari noon. Subalit tahimik lang. Pero biglang may kumaluskos mula sa dingding. Tapos may kumatok. Tatlong katok. Mula mismo sa pinader na pinto. Dahan-dahan kong naramdaman na unti-unting lumalamig ang paligid. Tumitindi ang amoy ng lupa. Tapos may isang boses na parang galing sa ilalim ng lupa. Buksan mo. At mula sa sulok ng mata ko, may nakita akong gumagalaw sa tabi ng dingding. Isang itim na anino. Pandak, gumagapang. Hindi tao. Kumunot ang noo ko. Ngunit bago ako tuluyang lamunin ng takot, pumasok sa isip ko ang mga kwento ni Lola dati tungkol sa tagabantay. Mga espiritu sa lumang panahon na nagbabantay sa daanan o lagusan ng mundo ng patay. Naalala ko rin dati, bago ako pinanganak, may kwento si Lola tungkol sa isang kapatid niyang nawala ng bata pa. Sa likod ng pinto. Kinuha ko ang lumang aparador at binuksan ang kahong may mga lumang gamit ni Lola. Nandoon ang mga lumang dasal, medalyon, at isang maliit na notebook na may lumang sulat. Binuklat ko. Ang pinto ay daanan. Ang nakapasok ay hindi makakalabas ng walang kapalit. Kailangang bantayan. Kailangang isara. Ang dugo ng tagapagbantay ay susi. Huminto ang puso ko sa linya. Ako ang huling bantay. Kapag kinuha nila ako, ikaw ang susunod.
Ako? Ako ang susunod? Bumalik ang kilabot nang mabasa ko ang huling pahina. Sulat ng nanginginig na kamay. Ayon dito, kapag narinig mo silang kumatok, huwag mong sagutin. Kapag tinawag nila ako, huwag mo akong sundan. Kung ako'y mawala, huwag kang babalik. Pero nandito ako. At sa mismong oras na yun, umalingawngaw ulit ang tatlong katok. At isang pamilyar na tinig. Paos, nangihina. Pero walang duda. Si Lola. Anak, tulungan mo ko. Hindi ko napigilang mapaiyak. Lola, nasaan ka po? Nasaan po kayo? Sabihin mo. Buksan mo, sagot niya. Pero may isa pang tinig na sumingit. Mas malalim, mas matagal. Parang lahing lumang boses na hindi tao. Dapat may kapalit. At sa isang iglap, naintindihan ko ang lahat. Hindi inalipin si Lola. Hindi siya basta sinunggaban at nilamon ng dilim. Hinila siya dahil bantay siya. Dahil may kumukuha at kailangan niyang makipaglaban. At kung bubuksan ko ang pinto, ako ang susunod. Gusto kong tanggalin ang kahoy. Gusto kong iligtas si Lola. Pero biglang bumigat ang hangin. Parang may mga kamay na hindi ko nakikita na humahawak sa balikat ko. Sa braso, sa batok. Hinahatak ko palapit sa dingding. Halika, sabi ng tinig ng nilalang. Anak, sabi naman ng boses ni Lola. Mahina, nagmamakaawa. Napaiyak ako. Lola, patawad. Tinakbo ko ang aparador. Hinanap ang lumang sako na may asin at bawang. Itinapon ko sa pader. Sumigaw ang kung sino mang nasa likod. Hindi tao ang sumigaw. Parang daan-daang boses na naghalo. Umuga ang lupa. Nagdilim ang paligid.
"Hindi ka makakatakas," bulong ng nilalang. Pero dumilat ang mata ko at sumigaw pabalik. "Hindi ko bubuksan ang pinto!" Umalingawngaw ang sigaw mula sa loob. Malakas, galit, gutom, tapos katahimikan. Huminga ulit ang bahay. Parang napagod din sa laban. Ang lamig, unti-unting nawala. Pero bago tuluyang tumigil ang lahat, narinig ko isang napakahinang tinig. Malayo, paalis. "Salamat, Apo." At doon ako tuluyang napaiyak. Hindi ko siya nailigtas mula sa pagkuha, pero nailigtas ko siya sa hindi matakasan na kapalit. Ang pagkuha ng susunod na tagabantay. Ngayon alam ko na ang totoo. Hindi ko nailigtas si Lola. May araw na nang lumabas ako ng bahay. Pinakandado ko ulit ang lugar. Pinapabasbasan ko sa pari. Sinabihan ko ang kamag-anak namin. Walang papasok sa bahay. Walang gagalaw sa pinto. Hindi ko rin binili ang bahay kahit inalok. Pinabayaan ko siyang maging lumang bantay ng isang bagay na hindi dapat magising. Pero gabi-gabi, naririnig ko pa rin minsan sa isip ko ang mga katok. Pero ngayon, hindi na ako natatakot. Kasi alam ko na kung bakit may pinto. Hindi yun bintana ng demonyo. Hindi yun sumpa. Iyon ay kandado, proteksyon, hangganan. At may mga bagay sa mundong to na hindi dapat binubuksan. Hindi dahil masama sila, kundi dahil may binabantayan silang mas masahol pa. At si Lola, hindi siya nawala. Tagabantay siya. Isa sa mga huling harang. At balang araw, baka ako ang susunod. Pero hindi pa ngayon. Hindi pa habang buhay.